Oh, natay manok mga guys ha. Upay pag-abot gikan sa Bacolod ha. Gikan sa Bacolod. Lahi ni, ni lahi ni sa mga manok ni Edwin Tusi. Ang presyo ani tulo nobenta ha, tag trenta ang isa.
Makikita naman sa manok.
Makita sa porma sa manok ha, mo ni manok na pwede nimo itsahag lubi. Lima ra ka bunal ang lubi bungkag. Kapito. Kapito na ning manok ha.
Kuha na na, katulo na lang daw.
Mo ni manok na kapito na.
Kapitong.
Patay.
Kapitong bili.
Kapito na.
Pinalutan siya. Kabalo na siya malaga manok.
<laughs> Bilyarista ngayon, magmamanok na lang. Nakaraan, gagamba ginagamit niya. Ngayon, manok. Abangan niyo sa, abangan niyo sa susunod kung ano na naman ang kanyang gagawin.
Yapit mo, yapit mo. Wala pang ten minutes ha pagdating sa Philippine Airlines. Galing Bacolod na manok. Ang lahi nito galing sa farm ni Edwin Tusi. O tulo trenta ni, madala rag twenty.